Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na dalawang Pilipino ang inaresto sa Japan kaugnay sa natagpuang bangkay ng mag-asawang Japanese sa Tokyo. Isa sa kanila ay lalaki na ayon sa ulat ng Kyodo News ay umamin na hindi niya iniulat ang nakitang mga bangkay. Inaalam pa kung may kaugnayan siya sa isang Pinay na naunang naaresto matapos makita sa CCTV sa lugar ng mag-asawang Japanese. Iginigiit ng Pinay na wala siyang alam sa insidente. Natagpuan ang mga bangkay sa ilalim ng bahay ng mga biktima. Ayon kay DFA Undersecretary Eduardo De Vega, inaresto ang dalawang Pilipino dahil sa abandonment at hindi sa pagpatay. Sa Japan, pwedeng kasuhan ang sinuman ng abandonment kapag hindi iniulat sa pulisya na may nakita silang bangkay. Handa raw ang DFA na magbigay ng legal assistance sa dalawang Pinoy.
Samantala, update po tayo sa lagay ng dalawang Pilipinong inaresto sa Japan. Kaugnay po yan sa pag-abandona umano sa mga bangkay ng mag-asawang Japanese.
Nakasalang sa Balitanghali si Department of Foreign Affairs Deputy Assistant Secretary Brian Lau. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga din po.
Good morning po sa inyo, sir. Makikikamusta lamang ho kami dun sa lagay ng dalawang kababayan natin sa Japan na inaresto o naaresto po dahil sa abandonment.
Yes, good morning, Connie. Ang latest information natin ay maayos naman ang lagay ng ating dalawang kababayan doon. Actually, kahapon, na bisita ng ating embassy sa police station si Hazel Ann. So binigyan lamang sila ng police ng limited, very limited time. About 20 minutes lang yung panahon na binigay sa ating embahada. Pero nakausap naman nila at na ascertain ang kalagayan niya. She already has a court-appointed lawyer. No, she assures her family that she is all right. And of course, she denies any involvement ito sa mga pangyayari.
Opo. Deputy Assistant Secretary, gusto lang ho natin malaman sana yung detalye, ano, para lang ho dun sa hindi pa nakakaalam at pamilyar ho sa kung paano, anong pinagmulan nito, bakit ho, anong naging dahilan, kung bakit ho nagkaroon ng abandonment, no, to begin with.
Yes, yung pinagmulan kasi nito is that mayroong CCTV footage na nakita ang pulis kung saan nandoon si Hazel Ann at saka yung other person of interest na Pilipino din na naaresto kahapon in connection with the police investigation of a missing persons report, no?
Oo.
Yun nga yung mag-asawang elderly Japanese na si Norihiro at Kimi Takahashi. So dahil ni-report ng anak nung namatay na hindi o nawawala ang kanyang mga magulang, Japanese police authorities started an investigation at tiningnan ang bahay at doon nga nakita ang body na nakabalot ng plastic. And then of course, in the course of the investigation, they reviewed some security footage at doon nga na-identify o nakita na yung ating kababayan ay nasa premises.
Mhm. Nalinaw na po ba kung may kaugnayan yung dalawang Pilipino? Magkakilala po ba sila? At meron po bang lumalabas kasi sa local media na may kaugnayan yung babae dun sa mismong biktima?
Right. May mga lumalabas na news reports tungkol dyan. Pero kung sa pagtatanong ng Philippine Embassy sa Tokyo, hindi yun nakumpirma kung kilala nga talaga ni Hazel Ann yung male suspect.
Mhm.
So hindi yun part of the questions that were confirmed ng ating embassy.
Okay. Pero kasama po ba sa orientation sa mga Pinoy na nagtutungo sa Japan yung mga ganitong batas na ipinatutupad doon? Abandonment? Pag may nakita kang bangkay, dapat i-report agad sa pulisya.
Well, yung mga pre-departure orientation na ginagawa sa ating mga kababayan na umaalis, generally is just an orientation of the culture, the life, the language, what to expect.
Okay.
Yung ganitong mga dapat na ikinikilos na pagre-report sa halimbawa sa otoridad kapag ka may mga nakitang bangkay ay hindi naman po ganun these are already
Detalye.
Mhm.
very deep details na hindi na po kasama sa karaniwang orientation.
I see.
So responsibility na po natin ang mga kababayan natin na alamin din of course yung batas doon sa mga bansa kung saan naroon sila.
Of course, of course.
Okay.
Tsaka parang ano naman, pagka may anything suspicious, you have to report that to the authorities as soon as possible.
Mhm. Sige po, maraming salamat po sa oras na binahagi niyo sa Balitanghali.
Maraming salamat din po sa inyo.
Si DFA Deputy Assistant Secretary Brian Lau.
Thank you po.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.